Ah, nandito kami ngayon guys.
Dito ngayon guys,
May tuturo kami
may turo kami
uh, kung paano
mag magpaano mag
magtanggal ng spark plug ng motor at i-reading kung ano yung burn niya.
pag
Ito yun guys, oh, spark plug. I-reading natin guys kung maganda ba yung sunog ng uh, ano ng gasolina sa ating motor. Kailangan lang natin yung tools ng ano, uh, kasama na sa ating unit. Yan, yung mga tools na yan. Ito na yung kailangan natin guys sa pagbubukas ng ating ano, sa pagkakalas ng ating spark plug. Ito, ang socket na size eighteen to guys eh. Para dito, para pambukas mo. Buksan natin guys at i-reading natin itong ano, kung ano yung, kung sunog ba yung spark plug natin o hindi siya sunog. Yung lean, yung tinatawag na lean, ibig sabihin yung tip ng ano spark plug natin maputi yung kulay niya, hindi siya ano, hindi siya kulay brown o golden brown. Yun ang maganda na makita natin sa ating spark plug, yung yung uh, dulo niya dapat golden brown, hindi siya maitim, hindi rin siya uh, maputi. Kailangan golden brown guys. Kaya buksan natin guys.
Unsa mo diya?
Hmm.
Init kay diya?
Matigas guys, matigas.
Ban ko dong.
Bay pa ba
Gamit ko ma yung bangko ma.
pa bay-bay gamay ayo yung ba oh bay-bay na gamay.
Hmm? Ano yan? Bye bye. Hmm. Ayan guys, oh.
Nakita ko.
Hmm.
Kung nakita ko do.
Kung mapapansin nyo guys, golden brown na siya guys, oh. Uh, medyo ano pa, hindi pa kasi siya masyadong gamit. Kung makikita nyo yung <laughs> ano niya, ma, ma konti pa lang ang side na yan, oh.
Yan. Kasi na-adjust ko na to nung nakaraan eh. Kulang pa sa adjust ng konti siguro. Pero malapit ko nang matimpla yung ano guys. Yung kulay niya oh. May pagka-golden, may pagka-brown na siya guys, pero hindi pa gaano. Medyo may pagkaputi pa ng konti. Hindi siya gaanong brown pa. Yung brown tsaka yung konting puti magkahalo pa lang guys. So konting adjustment pa natin dito sa ating ano, air and fuel screw. Yung nandito sa ilalim guys, kung makikita nyo. Ito yun guys, oh. Ito, ito, ito. Ito yung ano, screw, air and fuel screw yan guys. Dito tayo magtitimpla. Kapag pinihit po pala to siya guys, paano, pa clockwise na pihit, ibig sabihin nun pa pabukas guys. Ay ano, uh, pag pinihit mo pala to siya pa clockwise guys, pasarado siya. Ibig sabihin, uh, mapipigilan yung kunting kunting pigil sa gasolina, yung fuel niya guys. So kung ma masubrahan nyo dito sa pagsara, ang mangyayari, itong tip nito dito magiging linto guys, magiging white ang kulay nito. Ibig sabihin nun, uh, more air, less fuel. So delikado yun sa makina guys pag ganun ang nangyari. Dahil nga iinit nang iinit na masyado tong makina natin, mag-overheat to guys. Masisira kasi nga kunti lang yung pumapasok na gasolina pag ganun ang mixture na ginawa nyo sa air and fuel uh, screw. Kung hinigpitan nyo siya guys, kunti lang yung papasok ng gasolina. So matitipid yung gasolina nyo, pero masisira naman tong uh, makina nyo. Kaya kailangan timpla, tama lang sa tono yung timpla niya guys. Kailangan pagka maitim ay maputi yung dito, yung tip ng ano nyo, ng spark plug nyo, kung maputi, kailangan magdagdag kayo ng bukas sa inyong air and fuel, uh, air and fuel uh, screw. Kailangan dagdagan nyo ng gasolina yung supply ng makina nyo para hindi siya mag-overheat. Kasi pagka nasobrahan nyo naman ng bukas guys, sobra naman yung pagbibigay nyo ng gasolina dito sa inyong makina guys, ang mangyayari, itong kulay naman na to guys, magiging itim naman to. Magiging itim siya buong buo. Ibig sabihin nun, rich. Rich yung mixture na nagawa natin sa pagtutono ng ating karburador guys. At makikita yan dito sa spark plug guys. Tulad nito guys, oh, kung mapapansin nyo, uh, may pagka ano siya, brown na siya guys, pero may kunting puti pa. So ibig sabihin, kunting gasolina pa guys. Medyo lean siya ng konti guys, kasi nag-adjust na tayo nung nakaraan eh. Kaya i-adjust ko ng konti to, mga konting pihit lang guys, pabukas, pabukas ng gasolina. Kasi medyo kulang pa ng gasolina ng konti guys. So dito lang yan guys, makikita yung pitan yan. Pagka pinihit nyo siyang pa clockwise guys, ibig sabihin nun, uh, nagbabawas kayo ng fuel. Pag maitim tong tip dito guys, ibig sabihin nun, sobra yung gasolina nyo. Kaya ang gagawin nyo, pihitin nyo yung air and fuel screw nyo pa clockwise. Pagpihit kayo ng konti, tapos patakbuhin nyo na naman ng mga ilang kilometro yung motor nyo. Tapos i-reading nyo ulit dito kung pag nakita nyo na naman siya na ano, na medyo nabawasan na yung itim niya, nag golden brown na siya, ayun, magandang mixture yun. Pero kung sumubra naman guys sa pagpihit dito sa gasolina guys, pagdagdag ng ano, ay pag bawas ng gasolina, magiging puti naman to guys. Itong ano na to, ibig sabihin lean yun, ibig sabihin sumubra kayo sa pagbabawas ng gasolina. Kailangan nasa tono lang, tama yung gasolina na supply at saka yung uh, hangin niya guys, para maging golden brown ang kalalabasan nito guys. Kaya yun lang guys, kailangan mo lang ng ganito. Uh, kasama naman to sa motor guys eh, kung paano itong tools na to. Kaya kailangan nyo to guys. Tulad dito guys, oh. So ibabalik ko na to guys, adjust ako ng konti guys. Magdadagdag ako ng konting gasolina guys para maging golden brown talaga to siya guys. Mawala yung pagkaputi niya. Yan, so ibabalik na natin guys ha.
Dong, anong gawa mo, be?
<laughs>
Hmm? Anong gawa ng baby na?
Tao ka pa?
Hmm?
Tao pa ko?
Ano sa mga diya?
Na, da, na siligidan ka patuyok.
Ay, kukuy. Nakasligidan, napatuyok.
Mm.
Nagpatuyok ang bata. Ayan, sarado na natin guys. Kanina medyo masikip, maigpit. Kaya tamang ipit na lang gawin natin. Ayan. Okay na yan guys. Balik natin. Ito pa lang ginawa kong improvise guys na ano, na pampihit sa ano, air and fuel screw natin. Ano lang to, di uno na ano, na pako. Pinitpit ko lang guys para maipasok natin dun sa ano, sa pihitan ng ano, air and fuel. Ito guys, oh, screw. Pansin mo ito, may ano kasi yan, may may hiwa kasi yan sa gitna guys, oh, na pwedeng gawin nating pampihit ito papunta rito. Ayan guys, tingnan nyo guys, makikita nyo. Ayan. So kunting release ng gas, ng fuel gas natin guys, kasi medyo lean ng konti guys. May may brown siya guys, pero may konting puti. So dagdagan natin ng konting gasolina guys. Ayun, para ayan, para maano guys, nagdagdag tayo ng ano, mga konting pihit lang.
So, dapat pala dito guys, kung unang magsisit kayo, kung sinagad nyo to sa pagka-stock niya guys, yung sinagad nyo na siya, dapat pag pinihit mo pabukas to guys, mga dalawa at kalahating turn lang, tulad nito kung saan nakaharap tong parang hiwa niya guys. Diyan kayo mag-uumpisa. So halimbawa, pag umikot to siya ng buo, itong hiwa na to, pag nasa likod to, kalahati yun guys. So pag itong hiwa na to umikot ng buo, bumalik dito, yun ang ibig sabihin, isang turn na yun guys. Isang buong ikot, one turn na yun. So kung dapat pagkagaling sa stock guys, sinagad mo siya na sarado, pag binuksan mo to dapat two and half, two and one half turn lang siya guys ang gawin nyo. Tapos uobserbahan nyo yung sunog ng spark plug ninyo guys pagka ginawa nyo yun. Diba dito para matimpla nyo ng tama yung kain ng gasolina tsaka ng hangin nyo guys. Dito yun. Dalawa at kalahating ikot lang muna ang gawin nyo. So patakbuhin nyo yung motor nyo. Tapos titig, pagka ilang kilometrahe na yung natakbo, tsaka kayo mag spark plug reading. Yun ang sinasabi ko sa inyo, pagka puti yung nakita nyo dun sa dulo na parang ano, puti na wala kang makikitang itim o brown, ibig sabihin nun kulang sa gasolina guys, kulang sa fuel yun. Sobra ang hangin niya, kulang sa gasolina. So, ang gagawin nyo dun, di ba, naka is, dalawat kalahating ano na kayo nun. Halimbawa, ah, dalawang kalahati na ikot, tapos puti yung nakita nyo sa spark plug. Ang gagawin nyo, magbukas kayo na ulit ng kalahati pa nito guys. Kalahating ikot, ito naman papunta sa likod lang, yun ang kalahati. So kung ito naman papunta sa harap ng buo, buong ikot, isa yun. So mula sa dalawat kalahati, tapos puti yung spark plug reading nyo, ang gagawin nyo, ikutin nyo to siya ng kalahati guys. Dito naman siya nakaharap itong gatla na to. Tapos syempre linisin nyo muna yung ano nyo, yung spark plug nyo guys, diba puti yun, linisin nyo muna, kunting liha lang, para pagka nag-adjust kayo dito, kinabit nyo ulit, pinatakbo nyo na ilang kilometro naman ulit, Pagka, pagka-check nyo ulit ng ano, spark plug nyo, makikita nyo kung uh, maputi pa rin ba siya o sunog o um, umitim yung ang takbo ng spark plug nyo. Pag itim naman yung nakita nyo dito, pag ikot nyo ng kalahati tapos pinignan nyo ulit, itim naman yung nakita nyo, ibig sabihin nun guys, sumubra yung ikot nyo dito. Kasi mula two and, in a, and one half, ginawa nyo, dinagdagan nyo ng kalahati pa, di tatlo na yon. So ibig sabihin, kung itim yung nakita nyo dyan, pagbawas kayo rito guys, gawin nyo na lang ng two and three fourth. Ayan, two and three fourth na lang. So mula kalahati yung inikot nyo, dinagdag, magbawas kayo ng one fourth. So yun dito, malalagay siya na dito na lang guys, so sa kalahati ng one half. So magiging one fourth na lang. So ang turn na nun na nagawa nyo, two and three fourth na siya guys. Parang ganun lang guys. Ewan ko kung naintindihan nyo, malabo yata eh yung paliwanag ko guys. So ganun lang guys. So kanina nakita ko brown naman na siya guys. Tapos may konting puti. So ang ginawa ko mula rito, nag-turn ako ng mga konti lang kasi may konti lang akong a-adjust na lang kasi brown naman na siya, konting puti lang. Medyo may pagkalin ng konti lang, kaya tinimpla ko na lang dito konti. So ayan guys, ano maliwanag. Eh, unang video ko to sa motor natin, sa pag-tutorial kung paano mag-adjust nito guys. Siguro sa mga susunod na video natin, maipaliwanag ko na ng medyo malinaw. Ayan. Ayan guys, yan na muna guys.